Kasi nga po.
Oh, magkano?
2-1 po.
2-1. 45 ang charge.
Ayun po yung bayad.
Magkano to?
2-1 po.
2-1. Kasama na yung charge?
Bago 2-1 dito.
150. Sige, bilangin ko lang. Sigurado kang 2-1 to?
Opo.
Sigurado ka?
Hindi lang ko pa ngayon sa bahay.
Kasi to, sobra siya ng 200. Ito, bilangin ko sa'yo ha. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung charge na 50. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tapos 500. So, 2, 3 to. Sobra ng 200.
Ay, dahil po ba? Kasi hindi na pa ngayon sa bahay.
Ah, oo. Minsan kasi nagdidikit-dikit to, kaya kailangan mong bilangin ng maayos.
Buti lang po sa inyo ako nag-cash in.
Kaya nga, buti na lang. Eh, eto yung 200 mo, sisoli ko kasi mahirap na na angkinin ko yan. Kailangan ibalik. Mahirap manlamang sa kapwa. Sige, sisend ko na.
Salamat po, kuya.
Thank you din.